What's up guys? Ayan, pupunta kami ngayon sa Slains Castle. Kasi andito sila Kuya F M. So, bibisita kami. Ay, maggagala kami. Punta kami dun ngayon. Nag-aantay na lang kami ng taxi. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya.
Wow, wow. Ayaw play kami.
Ha? Ano yung kuya?
Ayaw play kami.
Punta na kami dyan.
Parang one time, parang hindi.
Pong.
Hindi man, uh, times na talaga na maano biyahe.
Pong. <laughs>
Regular na drive time. Ang layo ah.
Penguin para dito.
Ang liit na ng tao.
Andun pa yung ano, Slains Castle.
Ma, dito lang.
Lakad pa kami mahaba.
Ganun pala yun, hindi pwede pumasok.
Mm-mm. Hanggang dito lang talaga.
Parang. What?
Uy, kakatakot naman.
Hey, hey! Ano dito?
Dito na kami, malapit na. Yun yung castle, oh. Layo ng lakad, tignan nyo. Doon pa kami sa kaduluduluhan ng galing. Ayan, dagat na yun nandoon.
Ano yun sa baba? Dagat lang.
Ah, ah. Ayan, ito na yung ano, Slains Castle. Slains Castle.
Wow!
Sira-sirang ano, sira-sirang castle.
Ano dito dun? Para beach!
Ah, baka malag...
Pasok tayo sa loob. Maya-maya konti. Tignan muna natin yung dagat dito.
Tayo? Yes.
Pwede kuya, dito. Kaso mahirap na umakyat eh.
Ma, home tayo. Papaod na tayo.
Diyan malo, alam ko may picture din ako dyan eh.
Ah, pasok. Pero, pero,
Yan, tignan muna natin yung dagat dito.
para, para pwede dito. Yay! Wow, ganda!
You know? Mhm. Nak, dahan-dahan ka na ka.
Kuya, tingnan mo, oh, ang ganda oh.
Hmm, ganda, no? Ayan, no? Tapos ito yung castle, oh. Sarap siguro nung ano, buhay na nakatira dito dati. Ano? Kakatakot. Mahulog ako dun, dire-diretso ako dun sa baba dun, oh. Ano? Oo.
Ikaw! Aray. Parang
Eh, pasok tayo.
Hayaan mo na siya. Ang dumi-dumi ng panty mo, sobra.
Phoenix! Ah, dito na yung loob ng ano, castle.
Hindi, ayoko dyan.
Get!
Castle.
Get!
Choy, Choy, baka malaglag mo daw ito, ano?
Hmm, sila.
Kita ko man!
Parang ano to ah.
Look over here!
Grabe yung kahoy nila sa bahay, no?
Nakakatakot to, oh.
Hmm.
Ma! Dito pa!
Ano? Ano to?
Isa-isa lang.
Ma, look over there!
Over there.
Paano kaya naging tirahan to naman?
Bakit ang daan?
Hmm.
Iba, iba yung daan eh, no?
Hmm.
Kasi ito, para saan to?
Imposible naman kwarto to. Hindi naman to kwarto. Nakakatakot to. Ito, ibaba nga ako. Parang gusto ko silipin dun eh. Kaso nakakatakot eh. Hmm. Ito pala may daan. <laughs> Dito pala yung daan.
Bakit flashlight ka?
Hmm. Hindi, hindi ko makita yung kanina dun eh.
Ano yan? Lumulutang doon.
Hmm? Doon malo yan o doon. Sabi sa akin nila Rap, may parang ano na yata dyan, namatay. Hala, tignan mo, nakita mo yun?
Lumulutang? Ay, umiikot? Hindi, parang may bato sa ilalim.
Ah, may bato pala. Kala ko parang nag-ano, whirlpool.
Hindi eh, no, may bato. Baka amat yun nung ano, pupunta dito.
Tara man, ikutin natin. Oo, may mga ganun nga nagiinom.
No, mamamatay ka talaga. Ginawa mo mukha ng baby.
Saan sila?
Ayun oh. Ah, di ba? Dito siguro mga mi- meeting ng mga ano.
Hmm.
Mga, ano ba to? Hmm.
Ang laki.
Laki, no? Tignan ko nga dito. Baka tanaw. Tanawa.
Lamig sa loob.
Ano? Di ba? Sino kaya nakatira dito dati? Bahay ni Dracula to. Tignan natin kabilang side. Paikot yan, mahal. Yan, oh. Tignan, mahal ka dito.
Ang laki nga eh.
Dito. Paikot yan, oh.
Wait lang, pinasok
Sige, andun yung kala kami. Kala ko, Ate Carms. Yan, ang ganda, oh. Uh-huh. Uy, putik yan.
Ay, nalaglag ko siya.
Ganda, oh. Uh-huh.
Dito yung may dagat na hindi ka naman makaligo, no?
Mm, ang lamig kasi ng tubig dyan.
Sobrang lamig, nakakapaso. Hmm.
Wala pa ka nandun. Ikutin natin tong labas. Oh, ano.
Ano?
Tara, balik muna tayo.
Ay, sila.
Nandun na yun. Ayun. Di ba? Ano kayang gamit nitong mga ganitong ano, oh, pwesto dito? Pang anong castle to? Nasaan kaya yung hanapin natin yung master's bedroom. <laughs>
Hanapin natin sa alam.
Ito siguro watchtower to. Ayun oh, yung bilog. Watchtower. Para sa mga kawal. Mga kawal na nagbabantay. Diba parang mga uh, kalaban darating. Kikita agad nila.
Parang gawa mo ng story na. Guys, ano meron dito? Tara, samahan niyo ako, baba tayo.
Ayun, ayun, may, may pumasok.
Parang gano'n.
Hey! Ano?
You know, over here. Scary. Oh. <laughs> He just got scared. <laughs> Oh, nothing.
What's in there?
It's just nothing. But I scared my son.
It's like ovens.
No, I knew you were something.
Oh.
Ah, para siyang ano kuya yata, lutuan?
Pili!
Ha?
Alam mo yung mga lumang lutuan?
Ma, ma, tingin sa mo. That's right.
Ganun. Wala na, wala ko na makita dito.
Nandito si Dracula. Hindi, parang hindi ba ano to? Parang push.
I gusto
Ay, hindi, parang ano nga.
Yung ano to, parang crypt. Yung ano mga mga ano,
Parang lagay ng patay.
Chakra, the sky.
Oo. Oo nga.
Tapos ka chakra.
Parang siyang ano.
parang yung mga yung mga remains dyan nilalagay
See?
Oo kuya, parang yung sa simbahan, yung mga puntod.
na. Mm, mm, mga cathedral na ano.
Ayaw scared ako. Iyo.
Kasi kung lutuan siya, dat may butas to kuya eh, no?
Ah, pa yung exhaust na. Ano to yung yung mga crypt to yung ano?
Labasan ng usok. Siguro yung mga kamag-anak nila. Diyan nilagay yung mga ashes.
Para chakra dito. Papa.
Ano siguro nila to?
Chakra.
Libingan ng mga bayani nila.
Tatlo ka man.
Dito si Ispong, ayun ah. Picture daw siya sa taas.
Open mo yung legs mo.
Mm.
Ganyan dyan, di ba?
<laughs> Atras ka, para kita na nasa taas siya. Ayan, ganyan dito mostly sa ano, sa lugar namin, mga flatlands. Tapos ganito, mga castle na ano, sira na.
Tayo mo pakit mo.
Yan. Ay, may mag-aano pa dito. Motocross. Mm.
Nandito Mark.
Sabi niya sana Tito Mark.
Sarap mag ano na, nakakamiss magmotor ah.
Sana all, ganyan, no? Hindi na maglalakad.
Come look.
Try nga natin umakyat dun sa ano, yan, yan, yung bintana na yan. May pumasok. Alam ko kasi nakaakyat ako dyan dati. Hindi ko lang matandaan eh. Pong, wag ka munang maano dyan. Ito. Akyat tayo. Tingnan natin.
Look! Look!
Mm.
Over there. Ito din. Ay, hulog ako.
Oo. Huwag ka na.
Papa! Down, down, down.
Ayan pala yung ano.
Oh, uh,
Yung kaninang tinitignan namin. Mm.
Dala mo sis
ah, look!
Ah.
I got to go upstairs. Look up. Another.
Here's maganda. Wait lang.
Ang daming tao. Ito nakakatakot to. Taas oh. Mm.
Yung maganda.
Ayoko dyan. Takbo ka na, nakakatakot. Kami ni, akyat kami ni ano dito. Pongping. Dito. Ka.
Guys, um, I can't Mm,
Ay, nakakatakot pong. Ayun oh, may bintana oh.
No!
Oh, yun yung dagat oh.
No. Way. Gaga has to see this. Where's Gaga?
Gaga have a panic attack with his claustrophobia.
Hey! Hey! Sabi ko, Papa, he.
Eh, ayoko. Nakakatakot ano.
Ma! Ma! Look!
Gusto ko.
Mama!
<laughs> Si mama.
Ma, saan ka?
Ah, dyan ka na. Dito ka na. Ayun si mama oh. Ayun oh.
Over there?
Mhm. Binta, ito yung bintana. Tapos yan, tanaw mo to. Oh, ganda. Hmm, diba? Ang ganda nak, no?
Yes.
Oh, tara, baba na tayo, nak. Nakakatakot talaga. Dito, hawak kay Papa.
Hmm?
Hawak kay Papa at nakakatakot dyan. Baka mahulog tayo. Pabalik na kami sa Peterhead.
Mm. Grass?
Kakapagod. Ang layo ng lalakarin. So, ayun, pagka dating namin doon sa kabilang dulo, yan.
Oh, why?
Tsaka lang kami tatawag ng taxi, tapos babalik na doon para kumain naman. Ayan, dito na kami sa kainan. Dolphin Cafe, yan. Nandito sa may port, sa may pantalan. Food trip muna at ano na eh, half past one na.
Anong ano mo?
Ayan, order na muna kami.
Onion rings, Joy? Chips?
Ano, chips lang akin.
Mm.
Ito, yun o. Fish.
No.
Fish and chips.
Ikaw lang glow. Gusto ko namnam. Papa ko namnam. Mahawak ko to. Ah, mahawak ko to.
Mm, lamig. Sige ate.
Thank you.
<clears throat> Dupa ka na naman. Pakulentong ka talaga eh.